Isang simpleng manggagawa ang hinangaan ng lahat dahil sa kabila ng kanyang pagiging ordinaryong janitor, nagawa niya makapag-ipon ng halos walong milyon. Ano nga ba ang kanyang sikreto? Paano niya ito nagawa? Panoorin ang videong ito hanggang sa huli, gawing inspirasyon para sa sarili, dahil ang kwentong ito ay totoong nangyari. Si Ronald Read ay sinilang noong October twenty-three, nineteen twenty-one. Lumaking simpleng mamamayan sa Vermont, U S A. Nagtrabaho bilang gas attendant sa Haviland Service Station sa loob ng dalawampu't limang taon. Nung siya'y magretiro, imbis na magpahinga, muli siyang nagtrabaho bilang part-time janitor sa J C Penney Store sa Vermont. Kilala siyang mabait, masipag, disiplinado, lalong-lalo na pagdating sa pera. Lingid sa kaalaman ng lahat ay palihim niyang pinag-aralan ang pasikot-sikot sa stocks market at pag-invest sa iba't ibang kumpanya upang magkaroon ng karagdagang kita. Naging viral ang kanyang kwento noong two thousand fourteen nang siya ay pumanaw sa edad na siyamnapu't dalawang taong gulang dahil natuklasan ng kanyang pamilya na sa kabila ng kanyang pagiging simpleng janitor ay mayroon pala siyang nakatagong ipon na humigit kumulang walong milyong dolyar o tinatayang four hundred sixty million pesos.
Wow.